Uh, i-line item veto yung uh, ibang uh, budget na pinunduhan ng sandamakmak na ayuda, ha? Samantala yung mga dapat dagdagan ni uh, kinaltasan pa. Senator Imee Marcos, uh, Apo, naimbag nga bigat, Apo, Senadora.
Yes, kasta met kenka, pero hindi masyadong magandang umaga natin. Talaga naman, almusal pa lang, sabi mo nga, high blood na, ano ba yan?
Yung nga eh. <laughs> hmm. Mm-mm.
Nako, Apo Lakay.
At uh, balita ko, pati ikaw din na high blood dahil uh, ginawang uh, zero budget ang uh, subsidy ng uh, PhilHealth.
<laughs>
Sa halip na dagdagan, iba pang ahensya, maraming kinaltasan.
Uh, sa totoo lang, hindi ako nagsasalita kasi minabuti ko muna maghanap ng mga papeles, mga dokumento, bago magsalita at magbigay ng reaksyon.
Mm-hmm.
Pero sa kasamaang palad, naku talaga kami, nangangapa sa dilim. Wala kaming mahanap na datos, na detalye. Ang sabi, pirmahan na lamang at susunod na lang daw yung mga datos. Tapos, eto nga, may mga lumalabas na balibalita, eh sinisiguro ko kung ano ba talaga ang nangyari dahil biglang uh, natubuan ng A K A P, ayun, <laughs> kasi hawak ko yung D S W D budget.
Mm.
Eh sabi ko, nung uh, binigay yung budget ng Pangulo, asan ba yung A K A P? Eh sabi nila, hindi na priority yun, wala na yun. Ah, sabi ko, okay, okay. Pagdating naman ng budget ng uh, Congress, tinatanong ko rin, asan na si A K A P? Naging halik na ba?
Mm.
Abay, wala pa rin daw. <laughs> Ah, hindi naman daw importante yon, tinanggal na.
Mm. <laughs>
Eh sabi ko, maganda yan. Eh, kasi nalalabuan ako sa A K A P, sabi ko, ano kaya, eh, uh, gawin na natin katulad ng A I C S, at least maliwanag yon. Kapag namatayan, may burial assistance, pag may nagkasakit, yung chemo, dialysis, maliwanag. Pero yung A K A P nalalabuan kasi ako. Ayun, abay, uh, nung nag-bicam, may kasunduan na daw ang Senate at ang Congress.
Manang Imee. Apo. Mm-hmm.
Sabi ko, anong kasunduan yan? Ano yan? Bakit may A K A P bigla? Akala ko wala na yan.
Mm-hmm.
Kaya nagugulanta kami lahat. Eh, talagang sabi ko, maganda naman tumulong sa tao, pero wag naman ganyan kalabo na ang alituntunin ng A K A P eh, yung tinamaan ng inflasyon, yung kulang sa kita.
Mm-hmm.
Nako, nako, Manong Deo, ano ba yan?
Mm-hmm. Kaya nga eh, ayan na. Pero bago natin talakayin niya na ma- marami nagul, ano ba yung A K A P tsaka A I C S? Paki-explica po yung A K A P, di ba ito yung ayuda sa mga kulang ang kita, ang kita, Manang Senator Imee?
Yes, yes, yun ang pagkaintindi ko. Yung A I C S maliwanag ng konti, kahit papano, yun ang ginamit nung pandemic.
Ayud. Mm-mm. Mm-mm.
Ano?
Yan.
Kasi talagang uh, gusto-gusto ni Presidente Duterte makatulong sa mahihirap.
Pagka-crisis.
Eh talagang ako yung pasimuno, bigyan na ng cash yan. Talaga naman i-expand na natin yung uh, burial assistance, medical assistance, yung nawalan ng trabaho nung, uh, nung pandemic, yung mga hindi makapag-aral ng mga kabataan, yung mga mangingisda, go!
Mm-mm.
Ayan, maliwanag yon. Yung mga hard-hit sector. Pagdating ng A K A P, nagulat <laughs> talaga ako last year. Kasi sabi ko, ano yan? Pwede, pwede, pareho lang daw ng A I C S. Ah, ganun, sure ka. Eh, bakit walang, walang mga guidelines? Ang alituntunin daw, maliwanag. Lahat ng near poor. Sabi ko, anong meaning ng near poor?
Mm-hmm.
<laughs> Teka na, lahat ng tao eh, nagsasabing near poor sila. Ay, hindi, hindi, yung minimum wage. Eh, bakit minimum wage? Yung poorest of the poor, na wala nang minimum wage, na wala nang trabaho, hindi natin nabibigyan. Yung nakahilatang mga lola, yung mga P W D, solo parents, hindi natin nabibigyan. Bakit yan uunahin? Ang, kasama, ang masama pa, eto pa yung dumating, marami pa nagsasabi, hindi daw sila nakakatanggap kasi hindi daw sila malakas sa kapitan, sa mayor, sa Congress.
Ayun. Uh. <laughs> Mm-mm.
Ay, nako talaga naman.
Ah, uh,
Anyway, ang nangyari, eto nga, nangangapa kami sa dilim, ang balita ko pa, yung four P's na nakatakda talaga sa batas, kinaltasan ng fifty billion.
Mm-hmm.
Ang uh, malilintikan niyan, eh yung four point million nga families na talagang poorest of the poor.
Mm-hmm.
At uh, fifty billion ang tinanggal, halos sa uh, kalahati, nangalahati na lang yung four P's, nasa batas yan.
Mm-hmm.
Yung PhilHealth, nasa batas din. Siniro, yung education, tanggal rin. Di ko pa sure kung ten million ba yon, twelve, fifteen, iba-ibang sinasabi.
Sa twelve billion sa DepEd.
Kaya ako, nananawagan na lang ako sa aking kapatid. Kung mahina ang aking boses na mag-isa, ngayon nawa eh marinig na ng, uh, uh, ng palasyo ang pagsusumamo ng uh, ating taong bayan.
Mm-hmm.
Ilang beses sinabi ni uh, Presidente Bongbong, yung flood control, ang balita, wala na rin sa public works. Ang uh, balita, eh, yung uh, four P's, hindi na pangangalagaan. Ganon din, yung PhilHealth, zero zero na. Eh, sana talaga naman, eh, kulitin niya, i-line by line yan. Pwede naman i-line by line, siya na lang ang tanging pag-asa at uh, huling hantungan ng taong bayan nangangailangan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero pagka ang sabi ng aking bubit sa D B M, uh, Senator Imee, pagka daw uh, i, uh, niline uh, item veto ang isang uh, budget ng isang departamento, mabubura daw yan, mawawala. Hindi ba pwede ilipat yan?
Ay, pwede naman siguro yan ibalik kasi talagang uh, hindi pa naman na napipirma.
Mm.
Pwedeng ibalik sa BICAM yan kung sakasakali sabihin ng Pangulo.
Mm. Mm-mm.
Ang uh, importante dyan, eh, talagang uh, suriin ng maigi. Kasi ilang beses na niya yan sinasabi sa SONA. Parang talaga naman ina, inalipusta yung pinagsasabi niya.
Mm-hmm.
Linapastangan yung budget eh, pambihira. Hanggang ngayon, wala pa nga kaming detalye.
Mm-hmm.
Paano kami pipirma niyan? Kaya hindi ako pumirma, hindi nga ako mapir eh. Kasi mamaya magkapilitan eh.
Mm, ganun ba? Mm-mm. Okay. Uh, i-detalye.
At uh, isa pa na pinanggugulatan ko, may nagsasabi na may uh, kasunduan na daw, may arrangement na daw yung Congress at yung Senado.
Ayan.
Anong areglo yan?
Mm-mm.
Nakabahan ako sa ganyan.
<laughs>
<laughs> Dahil alam naman natin na, uh, Deo, na yung pakikialam ng uh, mga mambabatas sa budget ay labag sa batas.
Mm-hmm. Mm-mm.
Sinabi na ng Korte Suprema yan. Nakukulong ang aabutin natin yan. Nakakatakot.
Eh, uh, naka, may mga palusot naman ang I mean, dami-dami mga pangalan pero uh, same, uh, ano, uh, different names pero same, uh, uh, ano, uh, pid, pork barrel pa ang labas dahil sabi ano yung P D A P, ayan.
Ay, yan, same animal.
Mm-mm.
Nakakatakot. Tapos sa uh, election year pa.
<laughs> Oo.
Ano ba yan?
Kaya nga. Eh, uh, kayo sa Senado, eh, uh, binigyan daw ng uh, five million na para sa A K A P at uh, ang Congress, twenty-six billion lang naman na, uh, Senator Imee.
Oy, nako, talaga naman hindi ko alam. Yan daw ang sinasabi. Kaya ako'y kinakabahan. Sabi ko, akala ko wala na yung akap na yan.
Mm-hmm.
Ayos lang.
Mm-hmm.
Pero sana, uh, bigyan ng maayos na alituntunin. Pero yung sinasabi na may areglo, yung dalawang uh, kongreso, yung uh, Senate and Congress, eh kinakatakutan ko yan kasi talagang labag sa batas at sa konsensya ng tao.
Mm-hmm.
At uh, election year, pinagdududahan tayong lahat. Naku, talagang mapapahamak tayo ng todo-todo niyan. At uh, hindi ako uh, sangkot, hindi ako kabahagi ng anumang areglo, at uh, hindi ako talaga sasama-sama <laughs> dyan. Hindi ako pumirma eh. Pumunta nga ako sa Digos, ang layo-layo ko, sa Mindanao ako eh.
Ayan, so kasama ka pala sa hindi pumirma. Eh, ang sabi po ni Senator Grace Poe, uh, Senator uh, Imee, ayan, balikan nga natin yung zero budget na inilagay sa PhilHealth, uh, o si- zero subsidy sa, uh, yun daw uh, sa PhilHealth. Eh, sabi eh, uh, ano daw po ito, parang uh, parusa sa PhilHealth dahil uh, <laughs> hindi daw ginagastos yung six hundred million na kanilang uh, pondo, reserve fund.
Eh, ayoko naman makipag-away, pero sa tingin ko, nasa batas na may pondo talaga ang PhilHealth. Kumbaga, earmark na yan eh. Nasa batas ng PhilHealth, nabibigyan talaga sila ng porsyento doon sa kinokolektang buwis.
Mm-mm.
Wala naman sinasabi na maaaring mag-zero unless tanggalin na yung buwis forever at amyendahan yung batas.
Mm-hmm.
Wala naman ganon. At higit sa lahat, kung uh, palpak yung PhilHealth, itanggalin lahat ng PhilHealth, ba't parurusahan yung pasyente at yung nangangailangan Pilipino?
Yan. Mm-hmm. At saka isa pa.
Parang mali yata yung solusyon. Dapat may I M E solusyon.
Aha.
Eh di <laughs> ibuwag yung PhilHealth na yan.
Ayan, uh, at saka siguro palitan yung mga, ayan, pwede ba paimbestigan nyo, Senator Imee? Eh, uh, kahit uh, nung nakalipas sa administrasyon, sindikato na rin mga nandyan sa PhilHealth, lalo yung uh, Executive Committee.
Eh, yun na nga, yun na nga yun. Yun na nga yung sinasabi na talagang sindikato at uh, alam natin na may mga sinasabi na mga regional director daw, kaya kahit palitan mo ng apat o limang beses katulad ni Presidente Duterte yung pinuno, eh talagang kumakana pa rin sa ilalim.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Eh talagang totoo yun at uh, naranasan ko yun nung gobernador ako, biglang nagkaroon ng malaria epidemic sa Marcos, Ilocos Norte. <laughs> Sabi ko, paano nangyari yan?
Ala.
Anong kalokohan yan ni Isa?
Mm.
Wala akong nababalitaan. Yung pala, uh, minagic pala ng PhilHealth na tao doon na lokal. Pambihirang buhay ito.
Walang.
So, masaklap talaga yung nangyayari sa health uh, situation natin. Unang-una, uh, pinagtatanggal yung mga tulong sa ospital. Narinig natin, bago pa magka-budget, ninety billion. Excess funds daw, kahit uh, ang hirap-hirap mag, uh, paggamot ngayon, pinadala naman sa Treasury.
Mm-hmm.
Pagkatapos nagkaroon pa ng M O U sa isang party list. Ano ba nangyayari <laughs> dyan sa PhilHealth? Minamagic ng todo, todo.
Mm-hmm. Ayan, uh, di ba nga, di ba pwedeng, di ba pwedeng kausapin ng presidente at uh, i-veto na itong uh, mga <laughs> uh, ginawa nga pinagkakaltas at uh, pinagdadagdag na pondo sa iba't ahensya na hindi naman dapat.
Ang, uh, yes.
Yung dapat bigyan, mm-mm.
Yes, yun nga.
Like DepEd na lang.
Yes, tama yan, Leo. Yan ang sinasabi ko. Nananawagan ako sa aking kapatid, sa aking ading. Kung mahina ang aking boses dahil nag-iisa ako dito at hindi pumipirma at sinasabing matigas ang ulo at pasaway, abay, siya na kaya.
Mm-mm.
At uh, ang sabi, sapat na daw yung mga signature. Nasa labing-anim na daw na senador ang pumirma at uh, wala na daw magawa kasi naratipika na. Pwede ba siya na ang uh, magpalit niyan at uh, talagang nagsusumamo ang taong bayan doon sa SONA, linapastangan lahat ng sinabi niya, eh palta na po niya, sana wag nang pirmahan, bumalik sa BICAM, suriin ng maigi, line by line, hindi naman kailangan isi-zero na muli.
Mm-hmm.
Total, na zero na nga yung four piece natin, nakaltasan yung four piece ng fifty billion. Yan yung talagang poorest of the poor, isipin ninyo. four point four families, zero ang tatanggapin. At yung flood control na talagang nalulunod na ang uh, Luzon, <laughs> pati yung Davao nalulunod, zero zero na rin yung flood control.
Wow. Ayun. <laughs> Mm-mm.
Ano ba naman ang nangyayari sa buhay natin?
Pero alam po niyo, nagkausap na rin tayo, Senator Imee, baka mamaya ay uh, nabubulagan kayo ha. Uh, lately lamang ay nirelease na ng D B M ang sixty-nine billion. At alam mo kung saan, uh, saan nakalaan itong mga sixty-nine billion na ito? Para sa flood control project, ayan, uh, ayan, uh, katulad ng uh, asphalt overlay. Siguro dapat ito ay mabantayan din.
Correct.
Mm-mm.
Tama nga talaga, talagang uh, kinakailangan niya. Tapos sinabi na naman, uh, yung mga nawala daw na kinakailangan flood control, yung talagang importante, linagay na lang daw sa unprogrammed.
Mm-hmm.
Eh ano ba ibig sabihin ng unprogrammed? Pag nakachamba at may pera. Nako, sinulat sa tubig yan, pambihirang buhay yan.
Mm-hmm. Ayan, uh, at uh, siguro uh, Senator Imee sa BICAM, by, con- by, Bicameral Conference Committee, ba't uh, ayaw nilang i-live sa T V? Eh, eh, yung mga session nyo sa ano, lahat naka-live. Ah. Sabi nga ni Senator Ping, dapat transparent tayo.
Tama.
Uh, ba't pagdating sa BICAM, eh, para executive session?
Yun nga na. Yes. Asa, isipin mo talagang, nag-love letter pa ako, may sulat pa ako, nasa awa ng Diyos, hindi man lang sinagot.
Mm. Mm-hmm.
Uh, nag-love letter talaga ako kay, kay uh, Senate President Chiz, nag-love letter ako sa, kay Grace Poe. Sabi ko sa kanila, pwede ba wag na maulit yung nangyari last year, dalang-dala na ako kasi nadali na naman ako, nasingitan na naman tayo ng A K A P, nasingitan na naman ako ng twelve billion doon sa COMELEC para sa P I.
Mm-hmm.
Abay, hindi ko alam yun, eh, hawak ko yung mga committee yun. Sabi ko, konting uh, pag-unawa lang, ayoko na maulit, pwede ba i-livestream na natin to, wala naman sikreto yan.
Yan, live stream.
Eh, mas lalong lumala eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mas lalong uh, hindi namin alam yung mga datos hanggang ngayon, sa totoo lang. Kaya ako ang tagal-tagal ko magkomento, naghahagilap talaga ako ng papel, ng mga, pe, ng mga detalye. Hanggang ngayon, nangangapa kami sa dilim. Walang detalye, walang konkretong numero. Ang ginawa, total-total lang ng uh, Public Works.
Mm-hmm.
Nandun sa Public Works, one point one trillion, ha? Trillion, wag isnabin.
Wow.
Pero pag tinanong mo, alin dito yung flood control, alin yung mahiwagang asphalt overlay, alin dito sasabihin nila, ah, tsaka na yan, tsaka na yan, pirmahan mo muna. Ay, ayoko ng ganyan.
Grabe.
Nakakatakot.
Eh, uh, kaya tuloy, eh, pati ang Senado, eh, uh, ayan, kung kayo mga mismong senador, eh, napapaikutan, ha? How much more sa ating mga ordinaryong mga mamamayan? At, at saka isa pa, ba't ganito ang Senado ngayon? Ito ang tinuturing na conscience ng Congress noon. Ano na ang nangyari sa mga senador?
Ay, nako, mahirap mag-comment, pero talagang gusto ko talagang makisama. Pero tulad ng sinabi mo, huling hantungan talaga ng taong bayan ang Senado.
Mm-hmm.
Panindigan na natin. At uh, dahil dito, alam ko na ibang senador, pumirma doon sa harapan yung page one, kumbaga. Pero ganyan kakapal yan eh.
Mm.
Tapos hinihingi na lang yung e-signature doon sa ibang pahina.
Mm-hmm.
Naku, ayoko nang pumayag ng ganyan kasi nakasingit doon kung ano-anong kabulastugan. Eh talagang, uh, talagang linapastangan yung pangapangako ni Pangulong Bongbong sa SONA, yung inaasam-asam ng taong bayan.
Nak.
Abay, wala lahat doon, pambihirang buhay, yung tulong sa ospital, wala yan. Yung, uh, yung four piece, isipin nyo, fifty billion ang tinanggal. Pwede ba naman yun? Eh, nasa batas lahat yan.
Mm-hmm. Senator Imee, ma'am, ayan, uh, para hindi na masyado ma-high blood, maraming salamat po at <laughs> maganda umaga po sa inyo.
<laughs>
At uh, sana magkausap kayo ng presidente.
Nako, Deo, kaya talagang uh, nananawagan na lang ako sa palasyo. Apo, uh, Ading Bongbong, please, tignan na lang ito at line by line. Kayo na lang ang pag-asa. Maraming salamat, Deo, at almusal pa lang to, high blood tayo.
Se-
<laughs> Pero Merry Christmas pa rin sa lahat.
mm-hmm.
Parang sa parang pasta.
Senator Imee Marcos, ma'am, maraming salamat. Diyos lagi na narasa Paskwa. Thank you and good morning.